Alam mo bang pag nasa abroad ka, gusto mo talaga na palagi kang connected sa pamilya mo sa Pilipinas? Sino ba naman ang hindi, di ba? Pero yung iba sa kapamilya natin, lalo na yung lugar na walang internet, o yung ibang kapamilya natin na hindi marunong gumamit ng mga cellphone, yung mga ganon, yung mga latest na technologies. Mas pahirap yon, di ba? Pero alam mo ba ngayon, may solusyon na ang Tinbo para dyan. Dahil kapag nag-register ka sa Tinbo, pwede kang magkaroon ng Smart Virtual Number. Ang seamless Philippine mobile number na magagamit online para makatanggap ng calls and text galing sa Pilipinas kahit saang panig ka man sa mundo. Ang S V N o Smart Virtual Number will act as your Philippine virtual number na magagamit mo habang nagtatrabaho ka sa abroad. It enables you to receive O T Ps from Philippine-based banks at mobile wallet apps. At ito pa, alam mo bang kahit saang panig ka man sa mundo, libre kang makakatawag sa O W A Helpline one three four eight? Malaking tulong talaga yan para sa mga kababayan natin na nangangailangan ng agarang tulong abroad. Anyway, ako pala ay nagwo-walking ngayon. Ilalagay ko pala sa comment section kung saan ka makakapag-register ng libre. Magra-running na ako, mga langga. Ano pang hinihintay mo? Mag-register na!